Sa video na ito ay ating tatalakayin ang isang malaking lumang bato na may dalawang malalaking butas sa isang lumang sapa. Ang ating nakikitang larawan ay ang aktwal na kuha ng ating ka-TH sa naturang batong nais niyang ipasuri. Ang naturang lugar ay isang lumang sapa kung saan ating nakikita sa larawan na ito ang umaagos nitong tubig. Nakikita na rin natin dito na parang naiipon dito ang tubig kung saan ay maaaring isang paliguan. At dito sa bahagi na ito ay ang malaki at lumang bato na umagaw sa pansin ng ating ka-TH. Kahit malayo ito, malinaw nating nakikita ang dalawang malalaki nitong butas. Ito ang mas malapitang kuha ng ating ka-TH sa naturang bato. Mas malinaw nating nakikita dito na ang butas dito sa kanan ay malalim kung saan ay maaaring isa itong tagos na butas. Pero ang butas naman sa kaliwa ay malinaw na ito ay isang mababaw na butas lamang. Bago tayo magpatuloy, nais ko lamang na magbigay ng isang mahalagang paalala na meron lamang akong dalawang YouTube channel. Ito ang Treasure Hunt Club at ang Elmo Zugwalt. Yan lamang at wala nang iba. Maliban dito ay hindi na rin ako humihingi ng kahit anumang donasyon o bayad bilang kapalit sa mga impormasyon na aking ibinabahagi. Uulitin ko, dapat ninyong malaman na ako ay hindi kailanman na nanghihingi ng bayad o donasyon sa aking ibinabahaging mga impormasyon. Pagdating sa aking kabuuang pagbasa, ang dalawang butas na ito ay nagpapahiwatig na ang deposito ay nakabaon o nakatago sa pagitan ng dalawang marka sa paligid. At ang aking nakikitang dalawang marka dito ay ang batong may dalawang butas na ito at ang batong ito na hugis arrowhead. Kaya ang masasabi kong digging spot o susubukan nating hukayin ay sa bahagi na ito. Pero ang aking payo sa ka-TH natin dito ay mas makakabuti kung suriin pa rin natin ng mabuti ang buong paligid ng lugar. Lapitan natin ang bawat malalaking bato para makita natin kung may markang nakaukit sa mga ito. Maliban dito ay suriin din natin ang mga bagay sa paligid kung meron silang kakaibang pagkakaayos.
Bago tayo magtapos sa video na ito, nais ko lamang na ulitin ang aking isang mahalagang paalala na meron lamang akong dalawang YouTube channel. Ito ang Treasure Hunt Club at ang Elmo Zugwalt. Yan lamang at wala nang iba. Maliban dito ay hindi na rin ako humihingi ng kahit anumang donasyon o bayad bilang kapalit sa mga impormasyon na aking ibinabahagi. Uulitin ko, dapat ninyong malaman na ako ay hindi kailanman na nanghihingi ng bayad o donasyon sa aking ibinabahaging mga impormasyon. Ngayon ay basahin natin ang mga pangalan ng ating mga ka-TH na gustong magpa-shoutout. Kaya shoutout sa mga sumusunod. Only the Strong, Kent Chester Macarambon ng Davao City, Zandro Real, Gwenhana Lumaino, Melvin Degamo, Reynante Tapol, Rex Alipo ng Calabarzon. Maraming salamat sa panunood at happy treasure hunting sa inyong lahat.